Hi guys! Good morning! It's me again, Cheryl, at nagbabalik naman ako for another video. So, wala tayong masyadong ganap ngayon guys. Little bit of talking. So, i-share ko pala sa inyo guys yung nagpunta kami sa may simbahan na nakita nyo naman yung view. Sobrang ganda talaga niya. So, kaming mag-asawa guys is first time talaga naming pumunta doon sa may simbahan. So, ano ko lang siya, nalaman ko lang siya kay Jonah kasi si Jonah pumunta roon. So, chinek ko sa internet kung maganda ba yung place. Nakita ko naman maganda. So, nung pumunta kami doon guys, sobrang lamig po ng weather. Hindi siya umuulan. Maganda ang weather, maglakad. Kaso talagang yung jacket ko guys is hindi talaga siya strong sa weather guys. Kasi ano, sa loob kasi ng jacket ko is naka-t-shirt lang ako, no? Nung pumunta kasi kami doon guys is may parking lot doon. So, ang mga parkingan doon guys is hindi po libre. Lahat may bayad. Pero hindi namin nakita, may isang parkingan doon na libre talaga siya. Na malaki yung space, pwede kayong mag-park doon. Pero napunta kasi kami sa place kung saan kailangan ninyong magbayad. So, ang nakita ko sa parking lot doon, kung magkano ang bayad, may nagbabayad ng 5, 7, 6, and 10. So, ang mga nag-a-ask ng 10 guys is yung mga parkingan na malapit sa simbahan, sa harap mismo ng simbahan. So, ayun. Ang mga murang parkingan doon guys is yung mga malalayo, little bit far, no? So, nagparking kami sa isang place na sobrang dami ng puno <laughs> guys. So, paglabas ko ng sasakyan is talagang gininaw ako ng bonggang-bongga <laughs> guys. Talagang nanginginig ako, naggaganyan-ganyan ako. Tapos, yung kamay ko guys is inilalagay ng asawa ko dun sa pocket ng jacket niya. Talaga sobrang lamig. At sinasabi ng asawa ko, may balak talaga siyang bumili ng jacket ko guys. Pero sinasabi ko, ayokong bumili ng kahit na ano. Doon sa may simbahan guys, pagtaas nyo sa may simbahan, wala kayong makikita mga stores. Kasi dito guys, ang simbahan dito is simbahan lang po siya, hindi po siya business. Na paglabas ninyo ng simbahan, sa tabi lang ng simbahan is may makikita kayong mga nagtitindang mga tao, mga food, mga ganyan. Kasi sa atin kasi, sa lugar natin is may mga nagtitinda sa labas ng simbahan, di ba? Pero dito guys, wala akong nagtitinda. Kasi taas siya, nasa mountain talaga siya guys, at sobrang ganda ng view pagtaas no dun at sobrang lamig din. <laughs> Sobrang lamig talaga guys, parang nagyayelo talaga. Parang kang nagyayelo, pati yung mga kamay ko sobrang lamig, pati ilong ko sobrang lamig talaga guys. No? Kasi hindi ako naka-gloves nun guys. Ang akala ko kasi yung suot ko na jogging pants at saka jacket is okay na. Pero hindi pa pala siya okay.
Tsaka guys, worth it na pumunta kayo doon. Maganda ang view, maganda ang weather. Maganda ang weather nung pumunta kami, guys. Tapos ang simbahan nila doon, guys, sobrang laki talaga. At makikita niyo yung view ng mountains. Kasi guys, yung place na yun, guys, is nasa mountain siya, kaya malamig. And ano siya, more on grapes farm. Nagagawa sila ng mga wine. So may makikita ka mga stores doon na maraming nagtitinda ng mga wine. So umiinom talaga ako ng wine, guys, pero hindi naman everyday. Masarap din. Pero guys, wag muna kayo uminom ng wine pag empty stomach kayo kasi talaga magsusuka kayo. Naranasan ko na yun. Uminom ako ng wine ng walang laman ng aking tiyan. Nagsuka-suka ako. So back, back, back na nga tayo sa may simbahan, no? So, may mga nakita kayong video sa akin, guys. Naglalakad ako pa, ano, sa simbahan, guys. Kasi yung asawa ko nagvi-video sa akin. Sinabi ko sa kanya, "Videohan mo naman ako dahil magagawa ako ng content." <laughs> So, ang aking asawa, guys, is very supportive siya sa aking pinagagawa sa buhay. Mga pinagbibideo ko, mga ganyan-ganyan. Doon sa pinuntahan naming simbahan. So, pagtaas niya sa simbahan, guys, is may makikita kayong mga views ng mountains, yung mga forest, at sobrang ganda rin niya. May mga museum din na pwede niyong pasukan at doon niyo makikita yung mga iba't ibang klaseng mga gamit na mga centuries ago. Ayun ang ata ang ginagamit nila. So, may mga makikita rin kayong mga ano doon, mga nagtitinda ng mga Mary, mga Jesus Christ, mga ganon, because ano, sa simbahan nga siya, di ba? So, business nila yon. So, may nakita kaming carpet, guys. Sobrang laki niya, mga 160 ata siya. Kasi pag ano, pupunta kami ng store, sobrang mahal ng carpet sa may store, no? Pero hindi namin binili. So, marami ring mga tindahan ng damit doon, which is hindi rin ako bumili ng damit, guys, kasi aanhin ko naman yung damit. Kasi guys, pag bumibili ka ng mga damit is susuotin mo isang araw, tapos the next day, hindi mo na siya susuotin. Nai-stock lang siya sa loob ng cabinet. So, ako kasi guys, hindi na ako bumibili ng napakaraming damit dahil nai-stock lang po siya sa loob ng cabinet ko. May mga restaurant din doon, guys, na pwede niyong kainan. Marami hong pagpipilian ng mga restaurant. May mga little bit expensive at may mga cheap din na price. Sa pinuntahan kasi namin, sa pinagparkingan namin, sinabi ng lalaki na hindi na kayo magbabayad ng parking kung kakain kami sa restaurant. Oo, business yun, ah. Alam niyo ba yung parking lang is 7 lang. Pero yung food namin is 85. So, ang ginastos lang talaga namin papunta doon is 85 lang talaga. Hindi ko na sinama yung gasolina, guys, kasi ano, full tank yung gasolina ng aking asawa nung pumunta kami doon. So, ano, sobrang layo niya, guys, ah. Hindi siya malapit. Malayo siya. Tsaka, hindi pa kami nakakapunta doon, so pinuntahan namin siya. So, worth it talaga siyang puntahan, guys. Napakaganda ng view, yung ambience doon. Tsaka marami ring turista. Pero make sure ninyo na po pag pupunta kayo doon is <clears throat> mag-ano kayo ng jacket, guys, kasi malamig talaga siya.